Sa gitna ng makapal na hamog at mahinang ambon, tumigil ang isang kulay abong kotse sa kalagitnaan ng lumang tulay sa Sierra Vista. Mahaba ang tulay na yon, mataas at kilala sa dalawang bagay: magandang tanawin sa umaga at masasamang alaala sa gabi. Inilagay ng driver ang hazard light, sabay hininto ang makina. Lumabas ang lalaking naka-orange na jacket, si Ramon de la Peña, apatnapu't dalawang taong gulang. Huminga siya ng malalim, parang hirap na hirap, at tumingin sa malamlam na ilaw ng tulay. Sa ibaba, hindi niya makita ang ilog sa sobrang kapal ng fog. Pero kahit hindi niya nakikita, alam niyang nandoon iyon. Ang ilog na minsan ang naging saksi sa pinakamalaking pagkakamali ng buhay niya. Pitong taon, bulong ng isip niya. Pitong taong tumatakbo. Sapat na. Binuksan niya ang bulsa ng jacket at kinuha ang isang sobre. Nakasulat sa harap, "Para sa Pamilya Delgado at sa kapulisan ng Sierra Vista." Hawak niya iyon parang nag-aapoy. Handa na sana siyang lumapit sa railings nang biglang, "Wee, wee, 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 ooh." Umalingawngaw sa tulay ang tunog ng sirena. Sa dulo, may papalapit na ilaw, pula at asul na humahati sa dilim. Pulis. Napasinghap si Ramon. Hindi niya alam kung takot o ginhawa ang naramdaman. Huminto ang likod ng kotse niya ang patrol car. Bumaba ang isang matipuno at seryosong pulis na nakaasul na uniporme. Si Senior Master Sergeant Luis Delgado. "Sir!" sigaw ni Luis sa gitna ng ingay ng ulan. "Anong ginagawa niyo rito? Delikado ang huminto sa gitna ng tulay." Napakagat si Ramon sa labi. Itinago ang sobre sa likod niya. "Pasensya na, sir, sir. Nag-overheat yata yung kotse. Titingnan ko lang sana saglit." Sumulyap si Luis sa kotse. Sa liwanag ng headlights at flashing lights, tumambad sa kanya ang plate number. D U six one nine three. At doon na nagbago ang ekspresyon ni Luis. Para siyang tinamaan ng kuryente. Nanlamig ang batok niya. Parang nakita na niya ang numerong iyon. Hindi lang basta nakita. Paulit-ulit na na niyang tinitigan sa isang lumang case file na hindi niya kailanman malilimutan. Umangat ang kamay niya, nanginginig. Muli siyang nagsalita sa radio. "Central, Delgado ito. Confirm na si Delgado Paolo ang biktima sa case na yon."
Affirmative, sir. I'm sorry. Napakuyom ng kamao si Luis. Request immediate backup, madiin niyang inulit. Possible suspect on scene.
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Pitong taon ang nakakalipas. Maulan din ang gabing yun. Mistulang magkakapatid ang hamog at ulan, sabay na bumabalot sa Sierra Vista Bridge habang nagmamadaling umuwi si Ramon mula sa isang inuman kasama ang mga kaopisina. Late na. Pagod na. Medyo hilo, pero pinilit pa rin niyang magmaneho. "Ramon, dito ka na matulog," sabi ng katrabahong si Gerson kanina. "Mahigpit ang checkpoint sa tulay pag ganitong oras." "Di pwede," sagot ni Ramon, sabay tawa. "Magagalit na si Liza. Baka isipin may babae ako." Sa isip niya, konting pagod lang to, kaya pa. Hindi siya lasing, medyo tipsy lang. Magaling naman siyang mag-drive. Sa gitna ng tulay, medyo bumigat ang paa niya sa gas. Naka-high beam, nakakabit ang radyo, may mahinang tugtog ng lumang kanta. Hanggang sa may bumungad sa gilid ng daan. Isang motor. Isang lalaking naka-raincoat, nakahinto sa shoulder, tila inaayos ang nabibiting bagahe sa likod. Sa tabi nito, nakasabit ang maliit na bag, para bang galing sa late shift. Isang iglap lang. Isang maling liko. Isang maling kalkula ng distansya. Isang malakas na bagsak. Ramdam ni Ramon ang pag-uga ng kotse sa lakas ng tama. Narinig niya ang malutong na kalansing ng bakal at mas malutong pang tunog. Hindi niya alam kung ano pero ayaw niya nang alamin. Sumigaw ang lalaki. May gumulong. Huminto si Ramon. Nanginginig ang mga kamay. Diyos ko, ano to? Anong nagawa ko? Dapat bababa siya. Dapat titingnan niya kung ayos pa ang nabangga niya. Dapat tatawag siya ng ambulansya, ng pulis, ng kahit sino. Pero habang tumitingin siya sa rear view mirror, nakikita niyang mag-isa siya sa tulay. Liban sa isang katawan na nakahandusay sa kalsada, hindi gumagalaw. Pumasok sa isip niya ang pamilya. Asawa, anak, trabaho, mga pangarap.
Kapag bumaba ako, makukulong ako. Masisira lahat. Paano? Paano na sila? Imbis na bumalik, dahan-dahan niyang inapak ang gas, kumadyot ang kotse, saka dahan-dahang umusad palayo sa nakahandusay na katawan. Habang lumalayo, lumilingon siya sa salamin at kung ano-ano na ang pumapasok sa isip niya. Baka gumalaw pa yung lalaki. Baka may dumating na ibang sasakyan na tumulong. Baka... baka hindi siya nakita. Kinabukasan, sa balita, lumabas ang headline. Bata pang factory worker patay sa hit and run sa Sierra Vista Bridge. May pangalan ng biktima. Paulo Delgado, twenty-three anyos. At sa gilid ng T V screen may C C T V capture. Malabo, mahamog, pero kitang-kita ang hulma ng gray na kotse at mga numero na D U six one. Putol ang huling tatlong digit, nilamon ng alon ng ilaw. Si Ramon nang lumo sa sofa. Liza, ang asawa niya, nagtanong, "Han, okay ka lang? Parang namumutla ka." O, wala, ah, uh, baka pagod lang." Magmula noon, tuloy-tuloy na ang bangungot.
Sa kabilang banda, sa isang maliit na bahay sa kalapit na barangay, bumagsak ang mundo ni Luis Delgado. "Noy, si Paulo," nanginginig na sabi ng pulis na kaibigan niya sa telepono, na aksidente sa tulay. Wala na siya. Parang bumingi ang paligid. Si Paulo, ang masayahing kapatid na laging humihingi sa kanya ng tips kung paano maging pulis, ang batang pinangakuan niyang poprotektahan. Ngayon ay nakapulagta sa morgue dahil sa isang taong hindi man lang huminto. Sa burol, lumapit si Luis sa kabaong, hinawakan ang malamig na kamay ng kapatid. "Pangako, bunso," bulong niya, "hahanapin ko kung sinong gumawa nito. Hindi matatapos na hit and run lang sa papel ang pangalan mo." Nag-investigate ang mga pulis. Tinignan ng C C T V. Ang kaya lang makuha, gray sedan, partial plate na D U six one. Wala pang dashcam ang mga truck noon sa area. Walang saksi. Naging cold case ang file zero one one two. Pero hindi kailanman lumamig ang galit ni Luis.
Kada may makikitang gray na kotse sa kalye, tinitignan niya ang plaka. Kada gabing dumadaan sa tulay, tinitignan niya ang marka sa kalsada kung saan bumagsak ang kapatid niya. At nitong mga huling taon, nagpasok ang station nila ng bagong system. Lahat ng partial plates sa mga cold case, unti-unting iniisa-isa, minamatch sa rehistradong sasakyan. Isa sa mga posibleng tugma, D U six one nine three, rehistrado sa isang Ramon de la Peña. Flagged. Vehicle of interest. Wala silang sapat na ebidensya para arestuhin agad, pero sa mandaling mahuli nila ang sasakyang iyon sa mismong tulay, alam ni Luis, hindi iyon simpleng coincidence. Kaya ngayon, sa gabing ito, sa gitna ng hamog at ulan, kaharap niya na ang D U six one nine three. Lumabas muli si Luis sa patrol car, bumalik kay Ramon, seryoso ang muka. "Sir, pwede bang makita ang lisensya at rehistro?" Mahinahon pero mabigat niyang sabi. "Sige po." Napalunok si Ramon, naninginig ang kamay. Parang bawat galaw niya may nanunood na hindi lang pulis, kundi lahat ng taon ng konsyensya niya. Kinuha ni Luis ang lisensya at rehistro, sinipat. "Ramon de la Peña," binasa niya. "Ikaw ang registered owner ng D U six one nine three, tama?" Oo, oh, oh, sir." Sagot niya, hindi makatingin sa mata niya. "Huling beses na dumaan ka sa tulay na to, kailan?" Tanong ni Luis, matalim ang tingin. Parang may pumutok na bubble sa dibdib ni Ramon. Nagpawisan siyang ng malamig. "Matagal na, sir. Hindi ko na maalala. Pitong taon na gap." Biglang sabat ni Luis. Hindi sumagot si Ramon, pero sapat na ang katahimikan. Pumihit si Luis, muli pang nagsalita sa radyo. "Central, Delgado ulit. Confirmed on scene ng registered owner ng D U six one nine three. Request additional unit for possible arrest." Sa malayo, narinig muli ang isa pang "Wiw!" Backup, papalapit. Napahawak si Ramon sa railings ng tulay, parang hinihingal. Ganito ba kabigat ang paghuli? Ganito ba kasikip ang pakiramdam bago ka tuluyang maabutan ng katotohanan? "Sir," tawag ni Luis, "ano ba talagang ginagawa mo rito?" Nag-alinlangan si Ramon, tumingin sa ilog na hindi makikita, tumingin sa envelope na hawak niya, tapos sa wakas, tumingin sa mata ng pulis. "Dito po namatay ang kapatid niya, di ba?"
Mahinang sabi ni Ramon, nanalaki ang mata ni Luis. Paano mo nalaman yan? Napailing si Ramon, tuluyang tumulo ang luha. Kasi po, sir. Bulong niya, ako ang nakabangga sa kanya. Parang nawala ang hangin sa paligid. Ilang segundo, walang kumikilos. Uulitin mo nga, marining sabi ni Luis. Anong sinabi mo? Humigop siya ng hangin, parang masusuka sa bigat. Pitong taon na akong nagtatago. Pitong taon na akong hindi makatulog ng maayos. Araw-araw, naririnig ko yung tunog ng bangga. Nakikita ko yung katawan niya sa salamin. Araw-araw, sinusubukan kong kumbinsihin ang sarili ko na aksidente yung nangyari. Pero hindi na mahalaga kung aksidente o hindi. Ang mahalaga, tumakbo ako. Hindi ako huminto. Tinaas niya ang sobre. Dapat po, hindi na niyo ako mahuhuli ng ganito. Dapat kanina pa akong tumalon bago kayo dumating, pero ayaw akong payagan ng Diyos. Imbis na ilog, kayo ang dumating. Umigting ang panga ni Luis. May balak kang tumalon. Kanina po, amin ni Ramon, di na nagtatago. Pero nang makita ko po yung ilaw nyo, naisip ko baka ito na yung tamang paraan. Hindi sa ilog matatapos ang kwento, kundi sa harap ng batas. Sa puntong iyon, dumating ang isa pang patrol car. Bumaba ang dalawang pulis, nakahanda pero nagtataka. Sir Luis, anong sitwasyon? Tanong ng isa. Hindi pa agad sumagot si Luis. Tinignan niya si Ramon, saka ang envelope na hawak nito. Ano yan? Turo niya. Inihanda ko po na confession, sulat para sa inyo, sa pamilya ng biktima, sa kapatid niyo. Kinuha ni Luis ang envelope, dahan-dahang binuksan sa ilalim ng ulan. Basang-basa man ang gilid, nabasa pa rin niya ang unang mga linya. Ako si Ramon de la Peña. Ako ang nakabangga kay Paulo Delgado pitong taon na ang nakalipas. Kumirot ang puso ni Luis sa bawat salitang sinunod na nakasulat. Kung paanong nagmamakaawa si Ramon sa sariling konsensya, kung paano niyang pinanood sa balita ang burol, kung paano niyang sinubukang magpadala ng anonymous na pera sa pamilya ng biktima pero hindi makapagpakilala. Hindi ako humihingi ng kapatawaran dahil hindi ko pa nga kayang patawarin ang sarili ko. Ang hinihingi ko lang, sana matapos na ang paghahanap ninyo sa kung sino man ang nakabangga at mapalitan ang pangalan ko. Ako yun. Ako ang taksil na driver na hindi huminto. Nanginginig ang kamay ni Luis habang binabasa ito. Sa loob-loob niya, sumisigaw ang isang boses. Suntukin mo! Itulak mo! Gantihan mo para kay Paulo! Pero may isa pang boses, mahina pero malinaw, na bumubulong. Hindi ka judge, hindi ka berdugo, pulis ka.
"Sir, i-cuff na natin," bulong ng isa sa mga kasama niya. Hindi niya pa agad nasasagot. Hindi pa agad sumasagot si Luis. Tinitignan niya si Ramon saka ang envelope na hawak nito. "Ano yan?" Turo niya. "Inihanda ko po na confession, sulat para sa inyo, sa pamilya ng biktima, sa kapatid niyo." Kinuha ni Luis ang envelope, dahan-dahang binuksan sa ilalim ng ulan. Basang-basa man ang gilid, nabasa pa rin niya ang unang mga linya. "Ako si Ramon de la Peña. Ako ang nakabangga kay Paulo Delgado pitong taon na ang nakalipas." Ang puso ni Luis kumirot habang binabasa ang mga sumunod na salita. Ito ang inuuri niyang sarili, kung paanong tinangkaan niyang makapagbigay ng pakilambe. "Hindi ako humihingi ng kapatawaran dahil hindi ko pa nga kayang patawarin ang sarili ko. Ang hinihingi ko lang, sana matapos na ang paghahanap ninyo sa kung sino man ang nakabangga at mapalitan ang pangalan ko. Ako yun. Ako ang taksil na driver na hindi huminto." Nanginginig ang kamay ni Luis habang binabasa ito. May boses ang sumisigaw. "Suntukin mo! Itulak mo!" Pero naririnig ang isa pang boses. "Hindi mo siya hahatulan. Hindi ka berdugo. Pulis ka." "Sir, i-cuff na natin," ang bulong ng isa sa mga kasama niya. Ang tanong ni mga pulis sa isa't isa na hindi nararanasan kadang magkakaaway ang dalawang magkakapatid. Hindi mo natatanggal ang bapa ng isang pulis na ang kanyang buong mundo ay tungkol sa paglilingkod sa bayan at pagpapatupad ng katarungan. Hindi. Hindi natin kailangang saktan ng taong matagal nang pinaparusahan ng sariling konsyensya. Naalala mo ang mukha niya si Paulo? Sagot ni Ramon. Oo po, bata pa, may dalang maliit na bag, parang galing pa sa trabaho. Ang pagkabangga sa tulay. Kung kayo'y magiging malapit sa pamilya ng biktima o kahit nasa lalagyanan ng konsensya ninyo, anong ungaytang tayo? Anong unit ang magugustuhan nating makita sa buhay ng ating mga mahal sa buhay na nawala? O anong unit ang ating mahihiling na maging ang resultado ng isang nangyari? Ang buhay ay kwento ng pagkatulay. Hindi lang mga masasayang karanasan at magagandang alaala, kundi rin mga masasakit na kwento na hindi natin maiiwasan. Sa ilalim ng ulan, nagtagpo ang dalawang lalaking hindi mali-mali sa isa't isa at sabay-sabay na lang hinihintay ang padrarangap ng kanilang mga buhay.
Lumipas ang mga buwan, dumaan si Ramon sa due process. Investigasyon, pagharap sa korte, testimonya. Aminado siya sa lahat, hindi nagpaarte.
"Hindi ko po intensyong pinatay siya," sabi niya sa harap ng judge. "Pero ang pagtakas ko, yun po ang tunay na krimen." Sa unang pagharap nila sa korte, nandoon si Nanay Mercy, ang ina ni Paulo at Luis. Nakaupo siya sa likod, mahigpit na hawak ang rosaryo. Si Luis nakatayo sa tabi niya, nakasivilyan. "Nay," mahina niyang sabi, "siya yun." Tinitigan ni Nanay Mercy si Ramon. Payat na, magulo ang buhok, halatang pinatanda ng konsensya. Nagtagpo ang kanilang mga mata. Sa huling hearing bago magbaba ng hatol, pinayagan si Nanay Mercy na magsalita bilang biktima. Lumapit siya sa podium, nanginginig. "Pitong taon ko pong pinangarap na makita yung mukha ng pumatay sa anak ko," panimula niya. "Akala ko pag nakita ko siya, gusto ko siyang sakalin, sapakin, ipagdasal na sana, maranasan din niya ang sakit na naranasan namin." Huminto siya sandali. Lumingon kay Ramon. "Pero ngayong nakikita ko siya, hindi ko na alam kung may natitira pa akong galit. Ang nakikita ko sa kanya, hindi halimaw, kundi isang taong nauubos na sa pagsisisi." Tumulo ang luha ni Ramon. "Hindi ko sinasabing pinapatawad ko na siya dahil ang pagpapatawad, proseso yan, hindi magic. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos dahil hindi siya tumalon sa tulay nung gabing yun. Pinili niyang harapin ang ginawa niya. At sa gabi-gabi kong pagdadasal, na-realize ko, mas gusto kong mamatay na dala ang pag-asang may natutunan kami lahat kaysa mamatay na puro galit lang." Nalaglag ang balikat ni Ramon, parang may bigat na nabawas. Si Luis naman sa gilid, nakatingin lang. Hindi niya inaasahan ang maiging salita ng ina niya, pero may nauntog na pader sa puso niya. Nang siya naman ang tanungin ng judge kung may gusto siyang sabihin, simple lang ang sagot niya. "Your Honor," wika ni Luis, "bilang pulis, gusto ko po ng hustisya. Bilang kapatid, gusto ko po sana ng kabayaran. Pero bilang tao, gusto kong masigurong may saysay ang buhay ni Paulo. Kung ikukulong natin si Ramon, sana hindi lang ito parusa, kundi pagkakataon din sa kanya na bumawi sa lipunan sa pamamagitan ng paglilingkod, pag-warn sa iba, pag-amin sa mali niya."
Tumanggi ang judge. Sa huli, hinatulan si Ramon ng pagkakakulong pero may pagkakataon na makapagtrabaho sa loob at magbigay ng talks sa mga programang laban sa drunk driving. Hindi perpektong ending, pero hindi na rin ito ending ng paghahanap. Ito na ang simula ng paghihilom. Makalipas ang dalawang taon, sa loob ng isang maliit na function room sa City Hall, nagsalita si Ramon sa harap ng mga bagong driver at mga kabataang nagkukuha ng seminar sa L T O. Nung gabing hindi ako huminto sa tulay, akala ko nakatakas na ako sa problema. Pero sa totoo lang, doon palang nagsimula ang kulungan. Walang rehas, pero araw-araw, ikinukulong ako ng konsensya ko. Tinignan niya ang mga nakikinig. May nakasimangot, may nag-aalinlangan, pero karamihan tahimik. Kung may matutunan man kayo sa kwento ko, sana ito. Yung ilang segundo na pagdedesisyon, kung hihinto ka o tatakbo, kaya niyang baguhin ang buong buhay mo at buhay ng iba. Kapag may nasagi ka, literal o hindi, huminto ka, harapin mo. Mas mabuti pang sumuko sa pulis kaysa sumuko sa guilt na hindi ka napapakawalan. Sa likod ng kwarto, nakikinig si Luis. Nakasibilyan, tahimik. Pagkatapos ng talk, lumapit si Ramon sa back ng stage. Tinitigan ito, tapos inabot ang kamay. Nagulat si Ramon. Sergeant Luis? Luis na lang. Wala tayong rank ngayon. Dahan-dahan, inabot ni Ramon ang kamay niya. Nagkamayan sila. Mahigpit, puno ng unsaid words. Hindi pa ako handang sabihin na napatawad ko na ka ng buo. Tapat ng sabi ni Luis. Pero alam kong kaya ng Diyos gawin yon kahit matagal pa sa amin. Ang mahalaga, hindi na tayo parehong nakakulong. Napangiti si Ramon. May luha sa mata. Salamat dahil dumating kayo nung gabing yon, sir. Kung ilog ang sumalubong sa akin, hindi ko na siguro nararanasan to ngayon. Iling ni Luis. Hindi tulay ang nagligtas sa'yo. Desisyon mo. Pinili mong huminto sa wakas. Sabay silang lumabas ng City Hall. Naglakad sa harap ng parking lot. Sa malayo, tanaw ang Sierra Vista Bridge. Ngayon ay may dagdag na raw ng warning signs, fog at speed limit.
Sa ilalim ng liwanag ng dapit hapon, hindi na gaon kabigat ang tulay. Hindi na ito lang simbolo ng pagkamatay ni Paulo, kundi paalala rin ng pagtatapos ng isang mahabang pagtatakbo at simula ng pagharap sa katotohanan. Salamat sa pagsama namin kay Ramon at kay Luis, isang paalala na may mga tulay sa buhay na hindi natin dapat takbuhan, kundi harapin. Kung ang kwentong ito ay nakaanting sa puso mo, huwag kalimutang i-like at i-share sa iyong pamilya at mga kaibigan. Baka may kakilala kang matagal nang tinatakbo ang isang pagkakamali at kailangan lang marinig na mas mabuting huminto ngayon kesa habang buhay na pagtakbo. At kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe ka na sa aming channel para sa mas marami pang kwento ng katotohanan, pagsisisi at pag-asa. Mga paalalang kahit gaano kalayo ang narating mo sa pagtatakbo, ay may pagkakataon pa ring bumalik sa tamang daan. Maraming salamat sa pakikinig at sana'y muli namin kayong makasama sa susunod na episode. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi nasa pagtatago kundi sa tapang na umamin at humarap sa resulta ng mga desisyon natin sa buhay.